Pansit bato nga pala ang aking lulutuin for today's video. Meron kaming natira ang adobong manok dito. Iyan ang ipananahog ko at pechay nga pala ang gagamitin kong gulay dito.
To.
Kaya naman heto, hiniwa ko na ng ganire, tsaka ako hinugasan. At isinala ko na nga ang kawali dito at hindi na ako nagisa. Naglagay na lang ako ng tubig at tansyahin lang natin ang paglalagay ng tubig syempre. At naglagay rin ako ng konting toyo. Pagkatapos, hinalo-halo ng very very light. Ito naman ang pansit bato na uwi ni Hipag na bigay sa akin. Ito nga pala ang lulutuin ko at nung kumukulo na, inilagay ko na itong mga pansit bato na ito. Hindi ko nga pala nilagay lahat at tinansya ko lang ang paglalagay nito. O ayan, haluin ng very very light at pagkatapos syempre ilalagay ko itong pechay nang sabay silang maluto. At nung mailagay ko nga lahat ng pechay na yan ay hinalo-halo ko lang ng very very light at saka naman natin titimplahan ng pampalasa. Maglalagay nga pala ako dito ng paminta syempre at nam-nam na pampalasa na ating niluluto, Knorr seasoning. Pagkatapos nga niyan ay halu-haluin at hayaan lang natin kumulo at maya-maya ay pwede na nating hanguin yan at pwede na nating iserve. Ito ay napakadali namang lutuin at napakasimple. Tirang ulam lang ay pwede nating maluto. Kaya heto, mayroon na tayong instant merienda.